Ngayong araw nga na to ay idinate ako ni baby girl dahil na-miss niya na daw yung kakitan ko. Libre niya daw ako dito sa na-discover naming kainan dito sa loob ng Intramuros. Bale ito nga mga chong ay dinarayo ng mga tropa natin sa iba't ibang panig ng mundo. Dito nga lang pala tumalapit sa May Dole. Ang pangalan pala ng restaurant na pupuntahan natin ay Ilustrado since nineteen eighty-nine. Pagpasok nga natin dito mga chong, eh, ito yung bumungad sa atin. Napakaganda, di ba? Tapos may kainan pa yan sa labas. Ito naman mga chong, yung itsura niya sa loob. Para nga tayong bumalik sa unang panahon, sa panahon pa ng mga Hapon. Yung design kasi ng loob nito mga chong ay sobrang makaluma. Ultimo nga yung tiles at mga upuan nito eh luma. Marami nga rin pala sila ditong paintings na nakadisplay. Meron nga rin dito mga chong na painting ng mga ilustrado nung unang panahon. Parang nakita ko na nga rin yan sa National Museum eh. Ito nga pala yung laman ng menu nila. Bali nag-o-offer sila dito ng iba't ibang masasarap na Filipino food. Medyo pricey nga lang pala sila dito dahil fine dining restaurant to. Tamang chill nga lang kami dito ng kadate ko habang naghihintay ng order namin. Inabot nga ng twenty to thirty minutes yung serving ng pagkain namin. Ang una pala naming in-order, etong kapangpangan sisig nila. Natikman ko na nga pala to dati kaya ipapatikim ko ulit kay baby girl. Umorder nga rin pala kami dito ng spicy garlic chicken. First time namin tong titikman. Bago nyo nga pala kainin tong sisig, eh halu-haluin nyo muna. Bale, ito nga palang sisig na to ay may bell pepper tapos may sauce sa ibabaw. Dahil si baby girl ang magde-date sa atin, eh syempre, kailangan natin yung pagsilbihan. Ang unang ang serving dapat eh sa kanya para may ambag naman ako dito sa date namin. Pangalawang beses ko na nga pala mga chong kakain dito sa Ilustrado dahil sobrang nagustuhan ko talaga yung mga pagkain dito. Pero ngayon, i-rate natin kung nagbago ba or hindi yung food na sineserve nila.
Perfect na. Ah, sobra na eh. Sobra. May bakante kami doon po eh.
Medyo na-disappoint nga ako mga chong nung natikman ko ulit yung pinagmamalaki kong sisig kapangpangan dito. Dahil nag-iba mga chong yung lasa nung pagkain dito. Lalo nga na itong sisig na to, ito pa naman yung pinagmamalaki ko kay baby girl dahil nung una kong kain dito, eh sarap na sarap talaga ako. Iniisip na lang nga namin ni baby girl na nagpalit na lang siguro ng chef dito. Kaya nag-iba na rin yung timpla ng pagkain. Kung i-rate ko nga mga chong yung pagkain nila dito ngayon, eh seven out of ten. Kung gusto mo to matry, punta ka dito. Bye-bye!